Tamang oras sa pag-workout. Meron nga ba or pwede ka mag-workout anytime you want? Sa video na to, isibabahagi ko sa inyo yung mga pwede nyong maranasan or pwede nyong makuhang benepisyo base sa ginagamit nyong oras sa pag-workout. Kung bago ka palang kapayatot sa video na to, ako nga pala si Bro at may dalawang taon na akong karanasan na gusto kong ibahagi sa inyo about sa fitness world and continuously working in progress to be the best version of myself. Ang vlog pala na ito ay sponsored by Paraiso the Barber. Pero mamaya na natin pag-usapan yan. May ikikwento muna ako sa inyo. Nung nag-start ako sa pag-workout, ang una kong nagamit na oras ay umaga. Yun yung time na nagpapacoach pa lang ako at pumupuslit ako sa pamilya ko kada umaga nang hindi nila alam kung saan ako pupunta. Makikisabay lang ako sa kuya ko pagpapasok siya sa umaga, tapos papababa ako sa sentro. After two weeks ng pagpapacoach ko, inuloy ko na siya dito sa bahay at gumawa na lang ako ng paraan para magkaroon ng mga D I Y dumbbell para maituloy ko dito yung pag-workout ko. Hanggang sa dumating na yung araw na kailangan ng mag-work ng ate ko sa Maynila is sa akin na napunta yung mga gagawin kada umaga dito sa bahay. Kaya in-adjust ko yung pag-workout ko sa hapon. Ang kaso, kailangan kong makapag-workout ng one P M to three P M the afternoon paghapon. Yung mga oras na yon, especially ngayon na tag-init, is yun yung oras na napakainit at prone sa injuries ang mga muscles natin pag sobrang init ng panahon. At naisip ko rin na marami pa pala akong gagawin after pag-workout ko sa hapon. Kaya in-adjust ko siya sa gabi. Sa gabi naman, after namin kumain, after ko maghugas, at after kong linisan yung mga drums na iigiban ko pag nagkatubig na sa gabi, ay dun ko na isinisingit yung pag-workout ko. Which is naging best time siya sa akin dahil wala nang sagabal, wala nang susunod na mga trabaho. Yung iigiban ko is ililipat-lipat ko na lang yung hose sa mga drums. At syempre, wala nang iisipin na kahit anong gagawin para mabasa yung kamay or mabasa yung paa if ever man maging intense yung workout. Kaya dun ko nahanap yung best time para sa akin sa pag-workout. Ngayon, talakayin na natin kung ano nga ba yung best time para sa'yo to work out. Number one, morning workout or umaga. Ang pag-workout sa umaga is nagpapalakas ng metabolism mo para tumulong sa mabilis na pag-burn ng calories sa buong araw na yon. Nagbibigay rin ito ng lakas tsaka focus na tumutulong sa'yo para maging alert and productive ka sa work, sa school, or sa bahay man yan. Mas kaunti rin ang distraction sa umaga. Sa umaga kasi ay mas konti pa yung abala at tahimik pa ang paligid. Pag sa umaga ka rin nag-workout, papabuti nito yung magiging mood mo sa start ng day mo. Yung tinatawag nilang happy hormones na nagre-release ng dolphin, Charing, endorphins. Kung saan, kung yung mga simpleng bagay na ikinagagalit mo na agad is magugulat ka, hindi ka na agad-agad magagalit doon.
Number two, afternoon workout or hapon. Pag nag-workout ka ng hapon, especially sa kalagitnaan ng katanghalian, ay matatanggal ang antok at pagod mo sa katawan. Sa kalagitnaan ng araw, pag nag-workout ka, ay magbibigay ito sa iyo ng panibagong energy at sigla sa katawan. Based on my experience, mas maganda ang coordination at reaction time kapag hapon, kung saan mas alert yung utak at katawan para mas sipagin pa sa pag-workout. Mainam daw para sa muscle growth. Ayon sa pag-aaral, mas effective ang muscle building sa hapon. Peak ng lakas ng katawan. Mas mataas ang body temperature at energy level sa hapon. Kaya mas mataas ang performance. Mas kaunti ang injury risk. Ito ay applicable lang sa season na hindi sobrang init. Kaya konti ang injury risk is mas warm na ang mga muscles, kaya mas ligtas at mas malakas ka daw gumalaw. Number three, evening workout or gabi. Oops, bago natin tapusin about sa evening workout, pag-usapan muna natin ang nag-sponsor ng video na to, ang Paraiso de Barber. Shout out sa Paraiso de Barber. Speaking of best time guys, kung busy kang tao at gusto mo laging organize yung mga gagawin mo sa araw na to, perfect ang Paraiso de Barber para sa'yo. Bukod sa malupet ang gupit ng barbero dito, hindi mo na kailangang maghintay ng ilang oras at pumila at pagkatapos uuwi ka ring luhaan. Dito ay magpapabook ka na lang sa kung anong oras o araw na gusto mo or libre yung oras mo. Located lang sila sa Tuburan, Ligao City, Albay, papunta sa Kawa-Kawa bago magtulay. Kaya kung gusto mong maging pogi habang nagwo-workout na hindi nasasagasaan yung oras or iba mong mga gagawin, magpabook ka na sa kanila. Thank you Paraiso de Barber sa pag-sponsor ng video na to. Balik na tayo sa evening workout or gabi. Pag evening ka nag-workout, pwede siyang maging stress reliever after ng work mo. Nakakatulong ito para ma-release ang tension at stress mula sa buong araw mo. Mas maraming oras sa mas mahaba or full workout. Siyempre, wala ka nang gagawin sa gabi, kaya mas maluwag na yung oras mo sa pag-workout. Mas mataas pa rin ang energy level para sa iba. Kung hindi ka morning person, baka mas energized ka sa gabi. Mas nakakatulog ang iba ng maayos pagkatapos. Para sa iba, mas mahimbing at mas mabilis silang makatulog kapag nag-workout sila sa gabi. Kung ang goal mo kapayatot is magkalaman at magpalaki ng katawan, perfect ang evening workout para sa atin. Dahil mas relax na ang katawan at mas ready na tayong magbuhat. Pero, depende pa rin yan sa schedule mo. Ang kalaban lang naman kasi natin dyan is time management, yung weather na napakainit, at distractions. Siyempre, yung mga tinatamad nating mga sarili. Kaya samahan niyo akong dumami pa tayong mga cute kapayatot na nag-workout para makapag-inspire pa tayo ng iba. Kaya join kayo sa F B groups natin na Payat Fitness Workout Group. Yung link nandyan sa description. O mga kapayatot, comment nyo naman dyan sa baba kung anong oras pa kayo nag-workout base sa schedule na meron kayo. Follow nyo na rin ako kung bago ka pa lang dito kapayatot at heart heart and share nyo na rin para mas makita pa ng iba. Oo nga pala kapayatot, kung trip nyo tong tank tops na suot ko ngayon, message nyo lang ako dahil nagbebenta ako ng mga ganito. Ang tank tops na to ay made for us mga kapayatot, na kahit payat ka, macho ka dito. Lagi nyong tatandaan na lift and gain weights before dates. Huwag nang tatamad-tamad ang mga katawan mga kapayatot, proper discipline lang ang kailangan. At syempre, yung lakas na manggagaling kay Lord sa Psalm eighteen one, sabihin nyo lang is, I love you Lord, my strength. Muli, maraming salamat sa sponsor natin na Paraiso di Barber. Kung gusto nyo magpagupit ng malupet at hindi iiyak pag-uwi, at syempre hindi masasayang yung oras nyo kakahintay, magpabook na kayo sa kanila. Kita-kits ulit tayo mga kapayatot sa susunod na vlogs. Spread libe, God bless, Diyos, bye!